Kumusta, mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko paano ayusin ang error sa pag-login sa Microsoft Store, Xbox at iba pa. Para dito, kailangan natin ng TunnelBear. Tama? Ito ang website. I-google natin, isulat TunnelBear, puntahan ang site, i-click download, i-download para sa Windows. Pagka-download, buksan at i-install ito. Tapos, gumawa ng account. I-click ang Next, Next, Next. Pagkatapos, i-click ang Verify Email Address. Okay? May dumating na email sa atin. I-click ang Verified button. Ayun, isara na yan. Hindi pa natin to kailangan. Sapat na ang free version. Pumili tayo ng location. Hindi naman importante kung alin. Basta, iba lang sa atin. Tama ba? Pwedeng Brazil o Argentina. Pumili tayo tapos mag-connect. Dapat mawala na ang error. Yun lang yon. Kasama niyo si Waylohr. Paalam sa lahat.